Hello guys! Hello mga papadayan ko! Welcome to my YouTube channel, Daripa BALAWAG. Ngayon po guys is, alam nyo naman ang pagiging O F W kadama guys. Oo. Hirap kaya. Mm, ang hirap. Ang hirap na masarap, mahirap. Kasi kumbaga wala namang trabaho na hindi mahirap eh, di ba? Sabi nga nila, pag hindi mo sinipagan, wala kang sasahurin. Tama ba 'yon? Ewan ko lang kung tama. Sana ganun yun. Ngayon, ma mas masaya. Oo. Kasi may sahod ka buwan-buwan, may sahod ka para maano mo, maibigay mo sa mga, tulad ko, may mga anak ako. Kumbaga, masaya ako tuwing nasa kamay ko yung sahod ko kasi ma- mabibigay ko na kung ano yung mga pangangailangan nila. Oo, di ba? Sabi nga nila, pag wala kang pera, mahirap mamuhay sa mundo na walang pera. Totoo yan. Oo. Kasi paano tayo makakakain kung wala tayong pera? Mahirap naman na araw-araw tayong manghingi sa kapitbahay o sa mga kamag-anak, sa mga magulang, sa mga kapatid. Kaya ngayon, ako'y bilang kadama dito sa O F W. Tama ba yun? Parang nahilo na ako sa sinasabi ko. Ako bilang O F W kadama guys. Magluluto ako ngayon, pero pasalamat ako sa tatay ko kasi bakit? Paminsan, pag good mood yung amo ko, bumibili na siya ng ready to cook na lang. O kumbaga yung tipong bibili siya ng laham. Yung laham dito guys is yung meat. Oo, yung baka. Oo, kasi ang, ang laham dito sa amin guys is karof. Yung malaking kambing, yung amo ko kasi hindi sila kumakain ng baka. Yung binibili niyang laham or yung meat is karof. Yung malaking kambing dito sa ano, dito sa Middle East. Kaya yung bumili siya ngayon ready made na. Kumbaga, meron na siyang sahog na marinate na siya, ready to cook na lang. Ngayon, mamaya pa ako magluluto, oo. Ang gawin ko, may paplansyahin pa ako guys, tingnan nyo. Ayan ang plansahin ko guys. Nakita nyo? O, diba? Nakaupo na siya sa aking sopa. O, diba? Ayan lang siya guys. O. Kanina na yan naghihintay. Sabi ko sa kanya, konting tiis lang kay kasi hahawakan na kita at tatapusin na talaga kitang plansahin. Ayan na guys. O. Ngayon guys, itutour ko kayo dito sa aking plansahan. Ayan yung plansahan ko kasi guys. Nandito pala yung plansahan ko guys. O, ayan. O, nandyan lang siya sa tabi. Pag hindi ko siya ginagamit, sa tabi lang siya. O, nandito yung sopa. O, itong area kasi na ito guys is Para ito sa mga katulong, may mga bisita na may mga katulong, na mga kadama na katulad ko guys, is dito kami nagapahinga, oo, sa mga kapwa ko Pilipina, oo, na pumupunta dito pag may party, may bisita yung amo ko, dito kami nagaupo, oo, dito ang pahingahan namin, oo. Siyempre guys, hindi mawawala <laughs> ang aircon. Siyempre pag walang aircon guys, nako, patay kang bata ka, sobrang init. Kaya ayan, umaandar yung aircon ko guys. O, ngayon, dito ka makakita ng aircon na <laughs> mayroong, mayroong planggana. Ayan guys, nilagyan ko siya ng planggana guys. Kasi tumutulo. Ayan, tumutulo. Oo, tumutulo siya. Oo. Ipaayos pa yan ng amo ko guys. O, diba? Oo. Namumulubi din kaya kami guys. Akala nyo lang. O, ipaayos pa yan ng amo ko. Ayan. Ngayon kasi mga papantayan ko, pahinga lang ako konti. Oo, kasi galing ako sa, naghatid ako sa amo ng, apo ng amo ko. Oo, tulad ng dati. Dati wala akong batang binabantayan. Ngayon mayroon na. Oo. Kasi umuwi yung katulong doon sa kabila, hindi na nakabalik kasi may sakit yung, yung nanay niya, tapos yung asawa niya namatay. Hindi siya Pilipina, India siya. Ngayon, kailangan nila ng, ng katulong. Sabi ng amo ko, ako tulungan ko daw. Kasi sabi ko, wala namang problema. Alam niyo naman, mabait naman yung lola niyo. Kaya tutulong tayo sa abot ng makakaya natin, di ba? Oo. Maghatid sundo lang naman ng mga bata eh. Mm-mm.
Ayan na guys. Ito na yung ulam ng amo ko. Ito siya guys, ready-made na ito. Oo, binili niya na ito na ano, tawag dito, na marinate na. Bali, lulutuin ko na lang siya guys. Ayan. Lulutuin ko na lang ito siya. Paminsan kasi guys, bumibili yung amo ko na ready to cook na lang siya guys. Basta yun. Ayan yung ulam niya ngayon guys. Ayan. Ulam of the day. Hindi dito uso ang gulay guys. Oh, kaya ayan. Paano naman kasi hindi tataba? Oh, diba? Nakita nyo ang ulam ng amo ko guys. Oh, nabaliktad ko pa. Totoo lang. Kasi mahirap naman masunog guys. Tapos mapagalitan tayo ng amo, masunog. Oo, wala tayong sahod. Wala tayong sahod guys.
Mahilig talaga sila dito guys ng laham. Oo, laham. Ito siya. Ang tawag kasi ng meat dito guys is laham. Oo. Pero yung laham dito guys, hindi yan siya baka kung hindi karok. Alam niyo yung karok guys, malaking kambing. Ayan. Luto mo ng lola niyo guys. Mainit. Mainit. Ayan siya guys, so binabaliktad-baliktad ko lang siya guys para hindi siya masunog. Ayan. Ayan guys, malapit na siya maluto. Ayan. Saka hindi mawala yung kamatis guys. Lagyan niya siya ng kamatis. Partner niya yan. Ayan na guys, kung nag-brown-brown na siya, luto na yan guys ha. Ayan.
Charan! Ayan na guys. Ayan na, naluto na siya guys. Oh. Yung partner niya ng kamatis na fresh. Mahilig kasi yung amo ko guys kakain ng kamatis. Oo. Na hiniwa lang ng pahaba, i-partner niya dito guys. Saka, yan na yung pagkain niya. Itong kamatis guys, ilagay ko muna siya dito sa ref kasi hindi pa kakain yung amo ko. Mamaya pa siya kakain para maglamig yung kamatis guys. Ito namang meat guys, na barbecue ko, lagyan ko siya ng aluminum. Ilagay ko siya dun sa initanan para mainit pa rin siya guys. Oo. Ito ang initanan ng amo ko guys. Ayan siya. Ang, ang tawag dito is sakwan. Ayan siya guys. Tapos pag sa, sa loob yan siya, ayan. Siyempre. Ilalagay natin ito guys. Ayan. Diba? Para mag-init siya. Ayan. Kahit mamaya pa kakain yung amo ko guys, mainit pa rin yung pagkain niya. Ayan guys, magpainit ako ng oil. Pakay kasi lulutuan ko pa yung amo ko ng french fries guys. Charan! Nandito yung french fries na lulutuin ko. Ipainit ko lang yung oil kasi yan yung tanghalian ng amo ko, yung laham na barbecue ko, yung kamatis na hiniwa ng pahaba, at saka itong french fries. Ayan guys.
Ayan guys, tapos na ako magluto, napakain ko na yung amo ko. Kaya ngayon, magpahinga lang saglit ang lola niyo. Mamaya-maya magplansya na naman ako. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana hindi po kayo magsasawa sa pag-support ng aking channel at ng aking mga video. Allah bless you all guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung gusto niyo po yung video ko ngayon, paki-like, paki-share, comment below, at paki-subscribe na rin guys. Ganun na lang. Bye-bye!